Hi guys, yan, share ko lang sa inyo. Ayan yung account ko dito sa LiveGood. Totoo bang kumikita po kami dito? Yes! Titingnan po natin sa earning. Ayan. So, yung kinita natin November 1 to 30. So, yung month of November. So, November 2023. No? So, ayan. Tingnan po natin yung mga weekly at saka monthly. Kasi magkaiba yung weekly at monthly dito na income eh. So, ayan. Tingnan natin sa first week. November 4 to November 10. $292. Kayo na mag-compute sa pesos. Second week, $191. Ayan, weekly po yan. $191. One week income. Pangatlong linggo is $153. Ayan. So, pang-apat na linggo, $111. So, meron din dito monthly. Ayan, makikita nyo sa taas. Ayan, November 1 to November 30, yung mga monthly, nasa $5,640 overall. So, i-compute mo pati weekly, so, yun po yung total income is yung nasa around 300,000 plus sa peso, 1 month. Ayan, sa pesos po yun. So, ibig sabihin, yung 5,000 to yung mga 200, 100, 200, yung mga ganong income, weekly po yun. So, binibigay po yun every Thursday. And yung mga monthly naman, kunwari, November, yung income, monthly bonuses is binibigay, monthly commission, no, is binibigay sa first week. Binigay yun sa December, okay, ng first week. So, yun po yung maganda dito sa opportunity. Gusto ko share sa inyo kasi ako, gamit lang yung cellphone ko, yung laptop na meron po kami. Ayan. So, na meron kami, ay talagang kumikita kami kahit nasa bahay lang. Hindi mo kailangan maging magaling. Just, ano lang, check mo muna, no, kung pwede makatulong sa'yo financially this 2024. Kung naghahanap ka ng pagkakakitaan, extra income, full-time, okay, kung full-time, pwede tayong mag-usap. Okay, nandito lang ako sa Tacloban. Pero kung part-time, kahit estudyante, professional, dagdag income ba? Ayan. <laughs> Dagdag income ba? So, pwede kang kumita. Okay, pwede kitang turuan, pwede kitang i-guide kung paano. So, wala po yan sa edad, basta as long as interesado kayo. So, gusto ko share sa inyo para ma-inspire po kayo kasi kami nagsisimula pa lang kami. So, kami kaka 8 months lang po ngayon. So, December 20 ngayon eh, yung ginawa kong video na to. Sumali kami April 20. So, yung negosyo na to, yung company na to is a club membership that pays. Ibig sabihin, hindi po ito yung typical na networking. Baka sabihin niyo na typical, no? So, ang LiveGood po is a club membership. Kagaya po ng mga membership na kagaya ng Netflix, Zoom, Costco, and SNR, Gym Club, no? So, yung marami pa, and example, Viva Max, and yung mga club membership na binabayaran monthly. So, ang LiveGood is a kind of subscription business, and right now, nag-launch po ang company na to noong December 13, 2022. So, kaka 1 year lang po niya no, nung December 13 din, 2023. So, this December lang. So, kaka 1 year lang, pero alam niyo po ba nasa 935,000 member na to. Siguro baka mag-end of the month, baka mag 1 million members na to. And this is the fastest business opportunity na nakita ko kasi hindi lang to dito sa Pilipinas nag-ooperate and globally po talaga siya. So, available siya sa 200 plus countries. Ganun siya. And ayun, right now, marami din po kaming mga community na talagang natulungan. Yung mga professional, part-timer, estudyante, no? Estudyante, OFW, and yung mga nag full-time, no? So, ayun, yung opportunity na to talagang life-changing opportunity kasi 100% legit. Okay, na nag-ooperate. Pwede nyong i-google, pwede nyong i-search sa YouTube, pwede nyong umattend ng aming free seminar every day. No? So, ako po ay 22 anyos. So, opo, 22. Kaka 22 lang noong November 4. So, ayun, kung sasabay kayo, kung titingnan nyo muna, wala namang masama. Just in case kung gusto niyo magdagdag income or magdagdag ng pagkakakitaan or gusto niyo full time by 2024. So baka ito po yung makatulong sa mga problema nyo sa financially, no? At or gusto mo makapag-ipon. So this opportunity, alam niyo po ba na pwede kayong kumita dito kahit wala kayong refer, no? Pwede, kahit hindi kayo magpapasali, pwede kayong kumita pa rin. So, ang potential income is nasa 100,000 plus sa pesos or $2,047.50 sa full matrix. Pero meron explanation dyan kung paano. At pwede pang kayong kumita kung higit pa kung tatrabahuin or gagawin nyo to. So, ayun, ang maganda dito dahil hindi po siya yung sobrang risky kagaya ng mga businesses na na-encounter natin. So, this opportunity is business, no? So, syempre, business may puhunan. And syempre, napakamura lang, okay? So, nasa $49.95 or nasa 2,900. Okay? Nasa 2,900 or depende sa tax, okay, na gagamitin kung may credit card. So, ang maganda nito, ako nakaya ko nga, ikaw pa kaya. So, napakagaan po siyang dalhin. Kung gusto niyo pong subukan, kung gusto niyo pong itry, no? So, yung opportunity na to, baka ito din yung mangyari sa'yo.
Ayan. So baka ito din yung mangyari sa inyo, nasa baba. Ayan. 1 month income lang po yan. And monthly tumataas pa yan. So gusto ko lang kayo inspire na meron ganitong opportunity na pwede nyong pasukin. Okay, gamit lang yung cellphone nyo. And 100% legit kasi napakarami na po nitong mga affiliate member globally. No? So, ayun, kung interesado ka, pwede kitang matulungan. Estudyante ka man, nagtatrabaho, or gusto mo mag full time, try mo lang kasi wala namang mawawala. Check mo muna. Okay, baka makatulong sa'yo. Kasi sa amin, sa akin, I earned my first million in LiveGood in just 7 months. Okay, doing LiveGood. So, nung ginawa ko si LiveGood is talagang kinita ko yung first million ko dito. And then, syempre, marami na akong na-achieve, okay, para sa family ko. And syempre, malalaman nyo na lang yan. And this coming 2024, mas marami pa po ang magkakaroon ng achievement. Okay? So, sa mga taong tiwala sa amin, and syempre, ako din, marami din magbago sa buhay ng family ko. Kaya kung ikaw, di ba, namomroblema ka sa financially, so pwede mo tong i-check yung opportunity na to kasi baka di ba, magustuhan mo. Wala namang mawawala kung sisilipin mo muna. So kung interesado ka, syempre, tutulungan kita dyan. Syempre, ano yung matutulong ko? Yung guidance kung paano mo gagawin, paano mo siya uumpisahan. So, basta as long as na open yung isip mo, bukas yung isip mo, isipan mo para at least maintindihan to. So, ayun. Message me lang directly para mag-guide po ko kayo, no? Ayan, no? 5,700 1 month. Actually, monthly yan. Wala pa yung weekly. So, hindi ko na sinama yung 4 na linggo. So, yan yung monthly bonuses. Hindi ko na sinama dyan yung mga weekly. So, gusto ko kayo i-inspire. So, kung interesado po kayo, just message me. Dahil, syempre ngayon, naghahanap din ako ng mga panibagong mga tuturuan at i-guide dito sa opportunity na meron kami. So, again, LiveGood is club membership. Okay, ang club membership na pwede kang kumita. Unlike sa mga club membership na wala pong komisyon. Magbabayad ka ng bayad monthly, wala kang balik, walang komisyon. So, si LiveGood nagbibigay, even without enrolling a single person, pwede kang kumita. Pero kung paano, syempre, papaliwanag namin yan. Alright, so yun lang po. Okay, just message me. Ryan Rosales here. God bless. Sana nagustuhan mo to.
Wiggle, wiggle, wiggle. Play dead like. Yeah. Strike a pose like. Yeah. Take the lady like, dang, she fine. Yeah.